Kilalanin natin ang isa sa mga pinakasikat na action star noong dekada 90, ang veteranong aktor na si Roi Vinzon.
Ng konti, no?
Malayo sa mabagsik na karakter niya noon sa mga pelikula, isang chill na chill na Roi Vinzon ang inabutan ko rito sa kanyang farm sa Pampanga.
Wow, Mr.
200.
Roi Vinzon, the other side of the actor.
<laughs> Okay.
<laughs> Hello po, kamusta ho kayo?
Okay.
Matikas pa rin ang kanyang tindig, hindi mo aakalaing 65 years old na si Roi.
Wow, this is a different you, no? Sa napapanood ho namin sa telebisyon, sa mga pelikula. Kayo pala ay magsasaka.
Oo, magsasaka.
<laughs> Yes.
Noon pa, si mama pa, at saka si tatay ko, every, yeah, palay, dati tubo kasi yan.
So bukod sa palay, ano pa?
Tubo, after that, palay, tapos corn.
Tubo? Ah, this is...
Pagsasaka na raw talaga ang kabuhayan noon ng mga magulang ni Roi at tumutulong din siya sa pagtatanim noong kanyang kabataan.
Ito yun eh. Ganyan din ang gagawin dyan.
Oo.
Piniprepare nila ngayon, tapos dito rin prepared na yan.
So ito ho yung lupa ng inyong pong pamilya.
Oo, yan, tatamnan yan. Hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon.
Hanggang as far as the eye can see.
Oo, yan, yan, yan.
So preparation stage na ho.
Tapos, preparation din yan.
Tapos ito ang...
Tapos, ito, lilagyan ng tubig yan. Pag may patubig kasi dito, delta.
Oh.
Tapos, pag okay na, prepared na, malambot na yan.
Ito yon. Ito yung nilalagay.
Oo, mamano nila. Iba.
Pero ganyan ho ang magiging itsura ba?
Ganito ang magiging itsura.
Mm.
Ibang may-ari nito. Iba yung nandun, no?
Oo. Yes.
In 3 months and a half time, harvest na sila.
Nako, yan ang gusto kong makita ng...
Malayo sa ilaw ng kamera at ingay ng showbiz. Masaya raw si Roi sa simple at tahimik na buhay dito sa probinsya.
Yun ang maganda dun sa akin. May separation. Merong pagkakaiba.
Oo. Yeah.
No? May pinag-uusapan dito iba, may pinag-uusapan sa Manila. Ibang tao ko naman doon. Ibang tao ko dito.
Mm-hmm.
Yun. Kaya may pag-uusapan, kaya hindi boring sa akin.
Uh-huh.
Pagdating ko dito, may peace of mind ako.
Sa pagpapatuloy ng aming kwentuhan, isinama kami ni Roi sa kanya mismong tahanan.
Gaano katagal na ho itong bahay na ito?
Mga more or less, 1925.
Wow! 1925 pa. Ano to, parang ancestral home nyo na?
Parang gano'n. Oo, parang gano'n.
Oo.
Bunso sa tatlong magkakapatid si Roi Vinzon o Roy David sa Tunay na Buhay. Dito siya sa Pampanga ipinanganak at lumaki.
Nung nag-aartista ho kayo, ano ba? Umuwi pa rin kayo dito o nagkaroon kayo ng halfway house sa Maynila?
Meron ako sa Manila. Manila ako. Nung umpisa ako, sa Manila ako.
Pero, but I'm sure it's always a good feeling.
Pag may probinsya ka, mas gusto ko dito. Hindi na masyadong malayo.
Dito sa kanilang sala, bumungad sa amin ang poster ng ilan sa mga pelikulang ginawa ni Roi.
Pansin ko ho, ito lahat ang mga naging pelikula nyo noong ilan lamang, ano?
Oh, yan lang yan.
Ay, sir, kayo yon?
Marami pa. Yep.
Mm.
Pero nakakatuwa pag nakikita nyo na, grabe, ang dami nyo na palang pinagdaanan at naging pelikula, no?
Mm. Oo. Aha. Aha.
Alright, I see a lot of pictures. Okay, unang-una, ang inyong mga dalaginding.
Yeah. Yes, that's Jamaica and Virginia.
Sino po ang panganay?
Ang pangalawa ito.
Okay, ilan ho ba ang anak ni Sir Roi? So you have two dalagindings?
Ayan. Yeah, tatlo, tatlo.
Tatlo lahat.
Tatlo lahat. Saka isang lalaki lang.
Ah, ito sila, isang lalaki.
Oo.
Meron ho bang tingin niyo susunod sa yapak niyo bilang artista?
Sana, no, yung bunso at saka yung panganay.
Aha.
Pero mahilig lahat sila, pero I don't think so. Ngayon lang siguro yan.
Dahil action star ho kayo, very protective ba kayo sa inyong mga anak, lalong-lalo na sa mga babae?
Babae kasi, ano, kailangan ito, kahit ikaw, kahit hindi action star ang papa mo, pinoprotektahan ka.
Yes, they're precious. That's true.
<laughs>
Bagamat abala sa showbiz at sa kanyang farm, hindi naman daw nagkukulang si Roi ng panahon para sa kanyang pamilya.
Mabait po siya tsaka maalaga. At lahat po ng mga gusto namin sinusunod niya.
Natutulungan po siya at mabait po siya at yung nagnanaro po ako, yung magdadamit ako, kung nagchichinelas, pinapatsinelas ako.
Dahil kilala natin si Roi mula sa mga papel na kanyang ginagampanan, ngayon naman, kikilalanin natin siya bilang asawa at ama sa kanyang mga anak.
Alright, syempre kilala na kayo bilang artista, pero yung mga personal na mga traits, no, ni Sir Roi.
Mhm.
So, magbabanggit ho ako ng mga ugali o trait at yon, sasabihin niyo lang kung guilty kayo doon o hindi. Kung labag sa kalooban niyo.
Okay.
<laughs> Unang-una, kayo ho ba ay romantiko?
Guilty?
Guilty?
Bakit?
Oo naman!
<laughs>
Romantiko. So you're very expressive when it comes to your feelings.
Yeah. Okay naman ako.
Aha.
Nandun sa ano, nandun sa median.
Seloso ho ba kayo?
Depende.
Depende. So, gitna.
Depende.
<laughs> Guilty or...
Oh!
Depende sa sitwasyon, ano?
Mhm.
Alright. Hands-on dad ba kayo sa inyong mga anak?
Yeah.
Yes.
Yes.
So, you are guilty.
Yes.
I think everyone wants to be guilty of that, no?
Yes. Yes, yes.
Aha. Kayo po ba ay nagluluto? Pag wala nang makain? <laughs> Ano naman?
Mm. <laughs> Oo, mga ganun lang, simple lang.
So, gisa-gisa lang. Eh, di dapat ganyan yan, sir. No way.
No! No way.
<laughs> No way.
No way.